Ayan o, tirik na, tirik na yung araw. Ayan, tapos ko na dito banda oh. Doon, kalahati na ako doon oh. Ayan. Malapit na matapos ayan oh. Oh. Ayan oh. Good morning mga kabayan. Andito tayo ngayon sa may tabi ng ating building. At at tayo dadamo. Ayan oh. Mula doon, nag-umpisa ako pag ganun. Oh. May mga natitira pa oh. Ayan. Ayan. Kailangan natin damuhan to kasi kumakapal na ang andito. Oh. Ayan. Para malinis na naman yung ating kapaligiran. Ayan. Ayan, nakikita yung tumpok-tumpok na yan. Galing pa lang ako dyan. Dito naman tayo sa ano, papunta na doon. Tapos yung kalamansi ililipat natin dito. Kasi hindi siya naiinitan dyan. Hindi ano yan, hindi magbubunga. Kaya mailipat natin dito. Kasi may balak ako dito. Gusto kong gawin kusina dito. Lalagyan ng bubong. Kasi yung ating clubhouse sisirain na yan. Malapit na sirain na. Kaya dito ko ililipat yung aming lutuan sa gilid na to. May balak ako dyan. Ililipat natin yung ating lutuan. Yan. Kailangan natin madamuhan to. Tsaka doon. Oh. Hanggang doon. Nakabitan na ng kuryente itong ating building. Nakabitan na ng ating kuryente sa ating building. Ayan na, may ni, ano na dito nilagay na na wire. Ayan na. Ayan o. Andun na yung abang niyan. Doon o. Sa tabi ng pader. Taas na yung mga damo dito eh. Kaya na madamuhan na natin. Tumaas na yung damo. May puso pala dun oh. Maliit. Kain muna tayo, alas dose na. Ayan oh, tirik na, tirik na yung araw. Ayan, tapos ko na dito banda oh. Doon, kalahati na ako doon oh. Ayan. Malapit na matapos ayan oh. Oh. Ayan oh. Kunti na lang yung aking dadamuhan. Mainit na kasi. Kakain muna tayo, break time. Ang dumi ng kamay ko.
Bunot lang yan, bunot. Walang ano, walang gamit na pang ano, pang bunot na asarol. Wala. Kamay lang kasi kaulan lang yung isang araw, malambot pa bunutin. Sama yung mga ano yan, kasama yung mga ugat, ayan. Para matagal na naman tumubo. Masarap bunutin, no? Habang malambot pa yung ugat. Ayan, oh. Oh. Tapos ito mamaya, ililipat ko na yan doon. Kasi malilim dito eh. Kalamansi kasi ito eh. Kain muna tayo mga kabayan. Bye-bye. Magandang tanghali. Bye-bye.